Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, mga kaisarog Man. At ako na naman, guys, nagbantay dito sa tindahan habang may ginagawa ang aking asawa, guys. At shout out kay Sir Raylan ng Casa Isabel, Padre Pio, Santo Tomas, Batangas. At nung nakaraang araw ay galing tayo ng Padre Pio, Santo Tomas. Shout out sa iyo, Sir Raylan. At ipapasilip na naman natin, guys, ang ating munting sari-sari store. Ipapasilip na naman natin, guys, ang ating bigas. Ayan po. At kaunti na naman, guys, ang ating bigas. Yung iba wala nang kalahating sako. Yan po ang mga price natin, guys, ng bigas. Yung Cedric Red ay 60 pesos. May Rose Angelica, 58. Ayan, yan po ang mga price natin, no. Buko pandan, 52. At yung itlog natin, guys, isang tray na lang mahigit. At yan po ang mga madaling maubos natin, guys, bigas, itlog, pati mga alak natin, guys, ay mabenta rin, at saka sigarilyo. At ito naman yung mga inumin natin, guys. May mineral, may Sting, mayroong mismo na mga maliliit na soft drinks. Ayan. At ito yung mga price natin, guys. Ayan. Ayan po. Nilagyan natin, guys. Pinalagyan ko, guys, sa asawa ko ng mga ganyang tag para kahit wala siya ay hindi na tayo magtatanong-tanong. Yan po ang mga price natin, guys.
At yung bawat dilata, <clears throat> excuse me, pinalagyan natin ng mga price. Ayan. Ito yung mga sardines natin. Ayan ang mga price natin. Mega sardines, 28. At yung Ligo, 29. Yung kape natin ay 24. Ayan, guys. At magpapadeliver na naman, guys, ang aking asawa ng mga ibang mga paninda gawa ng paubos na naman yung iba. Ayan, guys. Ayan ang kuwan natin, mga dokumento sa ating pagtitinda, mga requirements. At may isa pa tayong isang sakong bigas na nakapukod, guys. Buko pandan at mga drinks natin ito. Mabenta ang mga drinks natin, guys, kaya hindi tayo nagpapawala. At kape pala tayo, mga kaisarog Man. Tayo ay nagkakape.
At siyempre, punong-puno ang ref natin. May ice tayo. Para mabenta ang ice. At puno din, guys, ng mga paninda ang ref. At may CCTV tayo, guys. Malaking bagay din may CCTV tayo. Ayan. At mayroon tayong mga sangkap sa pagluluto. May sibuyas, bawang. Yan, marami tayo, guys. Okay, yan, pinasilip lang natin, guys, ang ating munting sari-sari store. At sa sunod uli, guys. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog at thank you so much for watching. Isarog Man, bye-bye.